Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit tatanggalin ng Golden State Warriors si KEVON LOONEY. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang tunay na rason bakit tinanggihan ni Don Hurley ang Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, na plano na nga daw po talaga ng Golden State Warriors na i-waive na lamang ang kanilang big man na si KEVON LOONEY kapag nagsimula ng offseason upang sa ganon ay mapaluwag nila ang kanilang hawak ngayon na cap space, gayong madami nga pong move ang kanilang gagawin sa mga susunod na buwan. Hindi rin naman nga po naging magandang laro nito ngayong season since parati nga po siya ditong na-outplayed ng kanyang mga ka-match up. Kaya ito na nga po ang mismong rason bakit natanggal siya bigla sa kanilang rotation at ginawa na lamang siyang bench player simula sa pagiging starting center. Sa madaling salita, paunti-unti na nga pong hindi ito nagiging epektibo sa Golden State Warriors, kaya panahon na nga na po para bitawan siya ng kanilang team sa lalong madaling panahon kung gusto man nga po nilang magkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang lineup. As of now nga po mga katrops ay $3 million lamang ang garantisado sa kasalukuyang $8 million na sweldo ni KEVON LOONEY sa Golden State Warriors para sa darating na 2024 to 2025 NBA season. Kaya magiging madali na lamang nga po para sa kanilang team ang pag-waive nila sa kanyang kontrata ngayong off-season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa tunay na rason bakit tinanggihan ni Don Hurley ang Los Angeles Lakers. Mismong si Don Hurley na nga po mga katrops ang nagsabi na hindi nga po niya matatanggap ang contract offer sa kanya ng Los Angeles Lakers na aabot ng mahigit sa 6 year $70 million o aabot ng 11.5 million kada taon, since mas gusto nga po nito na bumalik sa UConn para ipagpatuloy ang kanyang sinimulan dito na Championship Dynasty. Gusto rin naman nga po nito na makuha ang kanilang 3-peat sa susunod na taon, ngunit hindi lang naman nga daw po iyan ang mismong dahilan bakit tinanggihan niya dito ang Los Angeles Lakers. Well, ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Shannon Sharpe, hindi nga daw po sapat ang inalok na kontrata ng Lakers kay Don Hurley, gayong kailangan nga po nila itong bigyan ng mas malaking pera na hindi nga po nito kayang bitawan. Alam naman nga daw po ninyo na napakamahal nga po ng bayarin sa lugar ng Los Angeles, kaya tinanggihan niya ito. Bukod rin nga po dyan ay wala rin naman nga daw pong seguridad ang head coach job sa Lakers since ilang beses na rin naman nga po sila dito nagtanggal. Gayong wala rin naman nga po silang tumatagal na coach, lalo pat ang pinakamatagal nga po nilang coach ay si Phil Jackson pa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.